Hindi mo
Hello everyone! Naghahanap ka ba ng negosyong pwede mong simulan? Yung negosyo na kahit hindi mo bantayan ay kikita? Share ko lang ang isa sa negosyong sinimulan ko this January, ang aming eloading business.
failure
Ngayon ay hinaharvest ko na ang kinita ko for 2 weeks. Ang maganda sa eloading business ay hindi ito bantayin.
Marami din sa likod ng
At 24 hours nga pala itong nag-ooperate.
failure ay makatulong hindi siya nagagawa hindi gumastos
Kahit tulog ako, once may mag-load or mag-cash in, pwede silang makapag-load anytime.
nabubuo siya ng maliliit na bagay na ginagawa mo para success, yung nagawa mo para tumagal ka.
Maganda din kung ilalagay natin ito sa mataong lugar. Gaya sa amin, tabing kalsada ang pwesto namin. Kaya maraming pwedeng makakita sa aming eloading machine at anytime pwede silang mag-cash in, lalo na kung may emergency.
And ganun din sa failure. Kung hindi mo ginagawa ang isang bagay, mangyayari kaya kung failure ka ngayon, hindi mangyari kasi mangyayari yan Hindi mo ginawa failure, pero pag araw-araw hindi mo susunod sa'yo.
By the way, 18K plus pala ang kinita ko for 2 weeks. Kaya I highly recommend kung gusto nyo po ng negosyong pwede nyong masimulan na hindi nyo talaga kayang bantayan, is itry nyo po yung eloading business. Napakaganda po nito and talagang sa maliit na kapital, pwede na po kayo makapagsimula. Siguro nasa 30,000 yung pwede nyo pong maipuhunan sa negosyo. Kasama na po doon yung machine and yung load. Kaya sa lahat po ng mga gustong simulan yung eloading business, pwede po kayong maghanap sa mga Facebook page ng mga nagbebenta po ng eloading machine. So, yun lang. I hope na natulungan ko kayo, no, ng mga negosyo na pwede nyong masimulan this 2024.
And ganun din sa failure. Kung hindi mo ginagawa ang isang